So good morning mga Inday, mga uncle. So as you can see, bagong gising tayo. Pero gising na talaga tayo mga Inday. Siyempre, sinet up lang natin yung camera para kunyari gising-gisingan tayo. So ito pala yung mga ginagawa ko mga Inday pag gising ko. Ayan, naglilinis ako ng kaagad inaayos ko agad yung kwarto, yung mga tubig na ininuman ko paggabi. Ayan, tinatanggal ko mga charger, mga cellphone, or mga headset, etc. And then inaayos ko yung bed and then mag-fold ako ng tawag nito mga Inday, damit, and then magtitimpla ako ng kape bago tayo maghilamos at saka mag-toothbrush mga Inday. So, ayan lang yung gawain ko mga Inday everyday. And then sa uncle ninyo mga Inday, maaga pa siyang umalis kasi nga may bid sila na trabaho mga Inday. Tinawagan siya nung ano niya, yung contractor niya na ay, may tatrabahuin ata sila pero next next month pa yun mga Inday. So, nakatenga si uncle ninyo ng for 2 months mga Inday kaya medyo takinding kami ngayon sa budget. I mean, takinding kami sa pera ngayon kasi nga walang trabaho to for like 2 months mga Inday. Eh, di ba may monthly kami binabayaran sa bahay, sa mga bills. Kaya ayun mga Inday, very, parang struggle kami ngayon mga Inday. Kaya medyo na-stress din sa uncle ninyo kasi nga maraming babayarin every month. Tapos wala pang trabaho mga Inday, wala pang trabaho na isang buwan. So parang naano kami ba mga Inday, parang sumabog kami ba na ang laki ng bayaran tapos wala pang trabaho, ganyan. So ang hirap ng trabaho ng uncle ninyo mga Inday kung walang magkukuha sa kanya or kung walang trabaho mga Inday, walang pera. So ganyan din ako natitrigger or ganyan din ako na-stress mga Inday. Kaya pinupursige ko talaga na makapagtrabaho din ako kaya para hindi ako palaging umaasa kay uncle niyo. Kasi uncle niyo mga Inday, palagi na lang, huwag ka mag-alala, ako nang bahala. Pero kahit sabihin niya mga ganyan mga Inday, ayoko nang ganun ba? Ayokong pinapahirapan siya. Gusto kong ako din tumatayo din ako sa sarili kong mga paa ba. Gusto ko din tulungan ba siya mga Inday? Ayokong umaasa. So kung nagets niyo ako mga Inday, maiintindihan niyo talaga ang sitwasyon ko. Kaya ganun, may mga problema ako mga Inday, sinasarili ko mga Inday din. Kaya si uncle niyo nai-stress. Kaya tinatanong ako, okay ka lang ba? Kasi minsan mga Inday, ako nagsasalita ba? Kaya yun mga Inday, pinag-usapan namin ni uncle niyo na pag may problema ka sa pamilya mo, sasabihin mo sa akin. Kaya yung mga Inday, last, di ba, last vlog natin, dun ako, marami akong problema nun. And then yun, pinag-usapan namin ni uncle. And then okay na kami mga Inday nun. So sabi ko lang sa kanya na marami akong iniisip na hanggang ngayon, bakit matagal na ako dito sa Amerika, like year na ako dito pero wala pa ako hindi akong trabaho, paano kita matutulungan, tapos may mga pamilya pa akong inaasahan, may pamilya pa akong umaasa sa akin, and then may ano pa ako, tawag nito, mga pamangkin na pinapaaral. So yun mga Inday, tas may mga binabayaran pa akong mga utang-utang ko mga Inday. To be honest mga Inday, malaki yung utang ko talaga dyan sa mga 200,000 yung utang ko na kailangan kong bayaran mga Inday. Ayan, so medyo, kaya doon ako na natitrigger doon mga Inday na wala man akong trabaho, wala akong trabaho, paano ako kikita tapos may utang pa ako. Doon ako natitriggered mga Inday. Kaya naaawa ka uncle ninyo kasi si uncle ninyo ang nagbabayad, nagpapadala, tapos bills pa sa bahay. Parang bugbog sarado na ba siya mga Inday.
Kaya ganun ako, sumasabog ako, mga inday, sa stress. Tapos yun, sabi niya ganyan, sabihin mo sa akin pag may problema ka. Pero ako, mga inday, ayoko talagang sinasabi sa kanya. Pero naaawa naman ako sa kanya, mga inday, kasi naaapektuhan din. Kaya, ayun, sinabi niya doon sa kapatid niya, in-explain niya sa kapatid niya na ganun yung nangyari, mga inday, kasi nga, kinonfess kami or tinanong kami ng kapatid niya, "Ano bang nangyari sa inyo dalawa? Bakit parang something wrong ba? Parang tahimik kayo, parang hindi kayo nag-usap, parang may problema kayo dalawa." Ganun. So akala niya kung ano na, mga inday. And then, ayun, sinabi namin sa kanya na may problema lang kami about sa ano ba, parang pera, ganyan. Wala, lalo na sa uncle niyo, walang trabaho ng ilang weeks na. Tapos ako may mga utang, tapos may mga ano din, bayaran din sa Pilipinas. So, ganun, mga inday. Alam niyo, mga inday, sa inis ko, nire-restricted ko na yung pamilya ko sa Facebook. So, hello, mga inday. Welcome back to our YouTube channel. So, pupunta tayo, mga inday, sa sport shop. May in-order kasi sa uncle ninyo yung mga inday ng mga bala ng mga ano. Kasi nga mag-aano sila, mga inday. Mag-shooting sila. Camping kami whole family, mga inday. Dalawang anak niya kasama. Tapos mga papa, mama niya, yung papa niya hindi na isasama kasi sobrang tanda ng mga inday. So, <clears throat> parang, kasi palagi nagrereklamo yun mga, lang, mga inday. So, yung papa niya hindi na isasama kasi nga palagi nagrereklamo, mga inday. So, kami na lang. Ayan. So, ayun, mga inday, kami na lang din. Mag-shooting sila. Kaya bumili siya ng bala ng ano, ng baril, mga inday din. Kukunin namin, ipipick up lang namin. So, sama kayo, mga inday, sama tayo. Ayan. How can you bring this? <coughs> Papunta na kami, mga inday, alis na kami. Oh, it's hot! Did you throw this too?
We shall. I gotta look for my thing first.
I'm going to clean this car, but I forgot. Because I am what?
Because you're a protoplasmic, lazy snail taster.
Lazy, lazy, lazy.
Sleeper.
Sleeper, sleeper, sleeper.
Fritzie's called the sleeper.
Sleeper,
Hold on, I gotta look for my red. Oh, look at you put in here. You did this.
Exactly.
Oh, she's not lazy.
She's not lazy. She's not lazy. Tayo, mga inday, in-organize kasi yung mga, ano niya, mga inday, papel. In-organize ko dyan, mga inday, kaya sabi niya, oh.
Don't need that one.
Paano kaya sa mga inday, ano? Ah, sobrang burarak.
Oh, that's where my receipt book's at.
Exactly.
Oh, she's yelling at me now, everybody. She likes to yell at me, by the way.
She like at yell. How many times I yell at you?
Every day.
Every day, every day.
This is Triple A Auto Repair.
Look at me.
Messy, messy.
Pasyal ko yung mga inday dito sa ano natin. So, sobrang init ngayon mga inday. Nakita nyo ba? Kaya dito lang malabas kasi nga nag-ano tayo, rejuvenate, baka masunog tayo. So, ito yung place namin mga inday. Sobrang init. Kaya ganyan dumugo yung ilong natin. Kaya sobrang init dito mga inday. May dumadaan. So gusto ko sana mag-fishing mga inday, kaso di ako makapag-fishing kasi nga tawag nito, sobrang ano ba, sobrang tawag nito, di ka makapag-fishing kasi nga mainit mga inday, baka masunog naman yung face natin mga inday. Pero pag okay na yung face natin mga inday, pwede na tayo mag-fishing mga inday. Love, when we fishing?
Oh, whenever you can wake up.
Wake up, wake up. Paano kaya ang aga-aga mag ano mga inday, mag-fishing?
Anymore. I have no confidence anymore.
I always love.
She's not loving on my.
She's not loving on my. I was loving you. So yun mga inday, dito na tayo sa sasakyan. Sobrang init! Yun mga inday. Kagabi, nag-ano ako mga inday, nagmang inasal ako.
Crowded places, feel it sinking in. Lonely faces, say you need a friend. No matter the distance, I will always be there. No more inhibition, I'll show you I care. You've been lost and alone in the city lights, I know. Getting high, feeling low, and it's out of your control. You should know that I won't leave you. I'll stay beside you. I'm never letting you go. You've been lost and alone in the city lights, I know. But I will guide you home. But I will guide you home.
Meanwhile.
How much you can get?
We're gonna have to get like, it's gonna be like $40.
So yun mga inday, hindi ko na pala kayo sinama doon sa ano store kung saan kami nag-pick up ng mga order ni Uncle ninyo ng mga bullet kasi nga bawal mag video-video ba doon mga inday. And then after that, nagpunta kami sa ibang store kasi nagtingin-tingin kami ng mga ano pwedeng ipain. Then nagtingin kami ng minnows. Minnows bang tawag doon, yung isda maliliit na pwede pampain kasi nga balak namin mag-fishing mga inday. So yun lang. So dito kami sa labas mga inday kasi nga maano siya, mahangin mga inday kasi sobrang init sa loob na. So dito kami sa labas, nagmuni-muni ni Uncle kay mahangin dito. So dito yung garden nila mga inday. Ayan yung garden. Oh, pak. Ayan yung garden. Oh. Yung doon sa gilid, strawberry yun. Ayan. So hindi na ako nag-garden mga inday kasi nga hindi nabubuhay yung sa akin. Wait lang, pakita ko sa inyo sa akin mga inday. Ito yung sa akin. Yung sa akin mga inday, oh, di ba? Hala, yung sitaw ko, tumubo siya mga inday. Pak.
I think my prescription is different. My eyes are different.
Mine still.
Because my left eye's blurry now, even with my glasses on.
To change.
Yeah, because see, if I close my eyes, that says Dear God on the sign.
Yeah.
But if I close this eye, can't read it. Icky. Icky, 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 do, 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 do.
Hindi pa ako nakapaghilamos. I not wash my face yet and brush my teeth yet.
You didn't brush your teeth yet?
Yeah.
God, I brushed my teeth twice today. This morning and after I ate my hot dog.
I'm lazy.
Because my mouth tasted like poop
No, I need to remove this because my mouth is...
You know what? It's on deaf ears now because I said, let's call, let's call, let's call. And you say, no, no. Fritzie wants those two things out in the back of her mouth. So what do we say? Fritzie, let's call and make it a... No, later. No, later. That's 6 months I've been trying to get her to call. No, later.
And about my male blocker hormones.
No, later. I said, let's make a call. Let's go get them. No, later. No. I want to sleep.
I am what?
Lazy.
No, and procrastinate.
Procrastinator. With hair on your big toe. Other toe. She's a procrastinationer.
Hello mga Inday! Welcome back to our YouTube channel! So for today's video mga Inday is mag-get ready with me tayo. Pupunta tayo doon sa kapatid ng ano, asawa ko mga Inday, my brother-in-law, kasi nga maghahatid kami ng ito.
Yan, regalo ng asawa ko sa kanya. So, ayun mga Inday, mag-get ready with me tayo sa mga very light lang ating makeup for today's video mga Inday. Sasamahan niyo ako. First, magkikilay muna tayo. For that, ano muna natin yung kilay natin, brush up. So, ganyan ako magkilay mga Inday. Ayan, mag-brush up muna natin. So, next proceed, gamit tayo ng mascara mga Inday. Ayan. Baka mascara na lang ilagay ko sa aking kilay. Charing lang. Hindi mga Inday, guhitan pa natin. Pero, ano lang natin ang mascara, blend, blend. Ayan. Kung may mga mascara kayo mga Inday na wala nang laman, huwag niyong itapon kasi nagagamit pa yun mga Inday, yung mga excess na mga laman ng mascara nyo, pwede pa nyo pa yung gamitin mga Inday. So huwag niyong itapon pag wala nang laman yung mascara nyo mga Inday. So yun yung technique ko. And after that, magkikilay na tayo talaga mga Inday. Very light lang yung pagkilay natin. So watch me mga Inday. So ganyan ako magkilay mga Inday. Ayan. Kabila. Ayan. Yun mga Inday. Kuha ng concealer, tapos linisan ng konti yung ating kilay mga Inday, kaya para naman plakado tingnan yung kilay natin mga Inday. So maingay pala sa background natin kasi dito yung mga bata, yung classmate ng po ng asawa ko. Dito yung mga classmate niya mga Inday. Nag-sleep over sila dito. Ayun kami medyo maingay-ingay mga Inday. Eh. Ano mga Inday? Dito mga Inday. Pinapayagan yung mga bata na mag-sleep over sa classmate nila. Kahit ano pa sila mga Inday. Kahit 10, ganyan. 10, 11, 9, 10, 11, ganyan. Pinapayagan mga Inday. Kasi tiwala sila sa mga parents. Sa atin hindi pwede, di ba? Ayaw ng magulang. <laughs> Walang tiwala. So yung mga Inday, ano ko na siya. Nalinis. So linisan lang natin ng gamit ang sponge. So mag-curl lang ako ng lash natin mga Inday. Then mascara.
So yun lang mga Inday, nakalagay na tayo. After that mga Inday, maglagay tayo ng blush on.
Can we check again?
Yeah, sure lang.
Yeah.
Sinalok natin mga inday. Then lip tint. So yun lang mga inday. Hindi ako nag-foundation kasi nga.
Dude, what are you shooting?
Bis lang ako mga inday ha. Sobrang lamig sa labas mga inday. As in, sobrang windy talaga yan oh. Kita nyo yan? So nakita niyo mga inday, sobrang windy. Ayan. So mga inday, alis na kami.
Asababa, a sabo, a shibaba, a shabo. Ready?
Yes.
Christmas Fantasmic.
So dito tayo sa labas mga inday.
Angelicus.
Sobrang, o tingnan mo, oh, sobrang hangin. Sana mag-fishing kami today.
Astro Sobra.
Mag-fishing sana kami today pero hindi ko tinuloy mga inday.
Look at the wind.
Kasi yung barbers naman, it's barbers? Yung lumulutang ng mga inday ng ano, for the fishing.
Barber. Oh, bobbers. It's
Oo. Ano siya mga inday, yung tawag nito, nadala siyang alon kaya hindi na lang kami nag-fishing kasi nga sobrang ano hangin, sobrang lamig. Eh, di ko carry. So ngayon mga inday, papunta lang tayo sa kapatid ng asawa ko. Kasi may ibibigay siya na mga bullet mga inday.
It's not too hot in the back here. Let me put these things. These are bobbers. Let me put these back. Your binoculars.
Ito mga inday, oh.
Butt smashing. Butt smashing wind here.
So kahapon, sobrang init. Ngayon mga inday, mainit. Pero sobrang lakas naman ng hangin. Sobrang lamig. Ayan. And today mga inday, maganda yung tulog natin. Nakatulog ako ng maaga. I know, nakatulog ako ng mga alas 12 mga inday. Then nagising ako ng mga alas 7 ng umaga. So, okay-okay na yung tulog natin.
So, yan lang mga inday. Ma-share ko lang. So, ito pala mga inday yung nabasag na ano. Ayan, nakita nyo ba yan? Nabasag yan mga inday nung nag-camping kami. Na, natamaan ng tent. Ayan to, basag na basag siya mga inday. Oh.
Crowded places, feel it sinking in. Lonely faces, say you need a friend. No matter the distance, I will always be there. No more inhibition, I'll show you I care. You've been lost and alone in the city lights, I know. Getting hot, feeling low, and it's out of your control. You should know that I won't leave you. I'll stay beside you. I'm never letting you go. You've been lost and alone in the city lights, I know. But I will guide you home. But I will guide you home. But I will guide you home. Fight your battles, always by yourself. In the shadows, hear you cry for help. No matter the distance, I will always be there. No more inhibitions, I'll show you I care. You've been lost and alone in the city lights, I know. No, getting hot, feeling low, and it's out of your control. You should know that I won't leave you. I'll stay beside you. I'm never letting you go. You've been lost and alone in the city lights, I know. But I will guide you home.
So dito kami ngayon sa Sportsman's Warehouse, mga Inday, kasi nga magtitingin si Roberto ng ano, ng mga gamit na bibilhin niya para nga, di ba may ano kami nga, camping. Ewan ko kung kailan, kalimutan ko na. So ayun.
Put this in your back pocket.
So hello mga Inday, mga uncle. As you can see, andito tayo sa sport shop ngayon kasi nga nag-aya si Roberto, yung brother-in-law ko, na pupunta dito sa sport shop, mga Inday, kasi nga may bibilhin ata siya, needs niya. Kasi nga 'di ba may ano kami, next trip for whole family, mga Inday. So nagre-ready na talaga sila sa mga kailangan nila for their ano, mga chichi boreche nila. And then ako, mga Inday, nag-ikot-ikot ako dyan, naghanap ako doon, naghanap ako ng tent, mga Inday, kasi nga wala kaming tent. Di ba last time yung tent namin talagang nabali-bali, mga Inday, kasi nga ang lakas ng impact ng hangin, tumama sa sasakyan at nga bali-bali talaga siya, mga Inday. So ang ginawa ko, mga Inday, naghanap ako baka may mura. So may nakita kami doon, mga Inday, $69, pero Diyos ko, mga Inday, kunting ihip lang ng hangin talaga mabali-bali na naman yun kasi nga medyo parang ano siya, hindi siya heavy. So yung mayroon dyan, mga Inday, medyo mahal, 100, like 120 something. So next time na namin bilhin na Uncle yun, mga Inday, pag magka-budget na. Wala kasi kaming budget talaga, to be honest, mga Inday. Then after that, mga Inday, nag-ikot-ikot pa kami ni Uncle ninyo hanggang napunta kami doon sa mga sapatos, mga Inday. Then may nakita si Uncle ninyo na magandang sapatos ba, mga Inday. And then, tinry niya ba yung sapatos, mga Inday. Ngayon, nakita ng ano niya kapatid yung, nakita si Uncle ninyo ng kapatid niya na parang gusto niya yung sapatos, mga Inday, kasi nga very lightweight yung sapatos, ganun. So wala kaming budget, mga Inday. So sabi ng Uncle ninyo, bilhin ko na lang to next time kay baka magkaano pa, magka-sale ba or bababa pa yung presyo, mga Inday, kasi nga last time bumili ako dito ng chair, mga Inday. Ang chair dito na nabili ko is $130. Alam niyo, mga Inday, magkano na lang ngayon? $100 na lang siya. So ang laki ng binawas niya, mga Inday. So as you can see, ayun, mga Inday, oh. Yan ang gusto ni Uncle Nino na sapatos. Very lightweight siya, mga Inday, kasi nga 'di ba pag naglalakad-lakad, nag-hiking, perfect talaga siya, mga Inday, kasi hindi siya mabigat. Yung boots ng Uncle Nino na brown na yun, mga Inday, sobrang bigat niyan. Sabi niya ganyan, "Wow, ang ganda naman ito." Then sinukat niya, mga Inday, nakita siya ng ano, ang kapatid niya na sinukat niya, mga Inday. Sabi niya, "Kunin, bilhin mo na din, babayaran ko." Tapos sabi niya, mga Inday, "No, ayoko," sabi ni Uncle niyo, mga Inday. Sabi ko, "Sige na." Tapos sinusulsulan ako ni ano ba, mga Inday, sinusulsulan ako ng kapatid niya na, "Sabi mo kay William, bilhin na." Hanggang sa nabili niya, mga Inday, ayan, oh, dala-dala ko na. Kasi ayaw naman talaga niya, mga Inday, ano, ayaw talaga niya ayaw talaga niya dalhin. Ako, ginawa ko, mga Inday, ako na lang dala, ginrab ko na talaga. So, nabayad talaga, mga Inday. So, ayan, mga Inday, pauwi na kami dyan. And then, bibili na kami ng food namin and then kakain na kami, mga Inday. So, yun lang yung kaganapan namin for today's video sa mga Inday. So, thank you so much.
So may pahabol pa pala ako, mga inday. Baka sabihin nyo naman na bakit binili yung sapatos na mas mura pa yung tent kaysa sapatos. So mga inday, hindi kasi alam nung kapatid niya na gustong-gusto namin yung tent talaga. Ayaw kasi ng Uncle yung nagsasabi ng mga ganyan kasi nga ikaw pa inilibre, ikaw pang namimili. So ayun mga inday, sapatos talaga yung binili ni Uncle Nino, which is ako gustong-gusto ko din kasi nga bagay na bagay kay Uncle Nino yung sapatos niya, mga inday, na yun at saka very lightweight para hindi siya na mahirapan ng sapatos na sobrang bigat, 30 kilos ata bawat isa. So yun lang mga inday, ma-share ko lang. Thank you, thank you so much, mga inday, and then see you in the next vlog. And I love you all. Bye, mga inday. Thank you so much.
And it's out of your control. You should know that I won't leave you. I'll stay beside you. I'm never letting you go.